Muna natin bago natin.
Kami, mamandaw muna kami, mamandaw.
Mamandaw muna kami ah.
Kami papunta ng Jupiter.
Kaya nyo mamaya yung aming huli.
Ano po, mag-iila na ho muna kami. At titingnan naman namin kung nakaswerte o nakamalas. Nakaswerte. Oh, yun, oh, one down agad. Oh, kita nyo naman, walang cut yan ha. Oh, teka, teka, hindi lang magkaintindihan <laughs> din ng pag-aangat na lang. Oh, buhay pa ha. Oh, baka sabihin nyo, nilagay lang <laughs> namin eh. Oh, buhay pa yan, boy. Bayiya. Oh, one down. Oh. Apat, oh. Lima. Seven.
<laughs> 7. Yung 5, 7.
Oh, tanggal mo na.
Op, op, matalas ang ngipin.
Ano ba? Mamaman, mga ano muna ka.
Na.
Hmm.
Ay, mga lagari yan. Oh.
Lagaslas na eh.
Tama na, namulan sa
Nandito lang kami, oh, sa Calayo, oh.
Ano kami banda sa may bahura?
Ilang Calayo, oh. Sa bahura lang kami, oh. Sila nandun sa laot, oh. Hindi makahuli, oh. Kagaling ng mga ibon. Dinadagit ang isda. Oh. Aba, puti na nga pala, oh. Oh. Oh guys, oh. Puti na, oh. Sabi ng chuigme, oh. Ah, kahit malayak, di ninayari <laughs> uli.
Yun, no?
Galing ng ebon. 3 pieces pa yan, oh. Ay. Oh, nandun ng isda. Ayan, ayan na yung mga ibon, oh. Mga birds, oh. Kita mo yun? Kagaling sumisid. Sa bunganga mo. Dali na naman.
Mataw.
Oh.
Parang
Oh. Go. Oh. Umo na lang ng umo. Tiga Magallanes na ito.
guys, ganito man iya.
Ah, lagaslas na eh.
<laughs> Lupit na.
Dahil na, isda na rin.
Ayan.
Ano naman.
Masyadong astig. Yan, oh.
Kita niyo yan?
Ito niyo yan. Oh, guys, oh. Ano, buhol-buhol na, oh. Oh. Zero, zero. We get down on Bibles, brand new iPhones. Don't know how we feel this way. So, ano, gaano kalalaki yan, mga siguro mga tansyahin ko ah. Siguro mga humigit kumulang di mabilang-bilang.
Wow.
Oh. Dawala ng dawala eh. Yeah. Ilan tayo ila. Ano, dawala? Oh. At si ano, dawala. <laughs> Isa, dawala. <laughs> Ito pa lang na ano namin, wala pang isang panyo. Meron na kaming 300 pieces. Wow! Ganyan, oh. Ganyan yung mga, oh. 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 Ito. Ayaw pa mo? Oh. Patay naman siya, patay.
<laughs> Ito. Maliit lang siya, maliit. Guys, maliit lang siya.
Maliit. Maliit. Oh. Oh. Iyak, iyak kaya ito sa prito, iyak.
Ano pa, oh. Kita niyo yan?
Ito yan, oh. Isda yan.
Isda ito. Hindi ito joke ha.
Yan ba ito, oh? Yan siya, oh.
Pare ang isa, maganda-ganda naman din siya.
Ano rin malapad, oh. Tuwid-tuwid.
Fresh na fresh.
Fresh from the bat.
Oh, laki. Oh, oh. Kasama ako dyan, oh.
<laughs> Nag-video lang pag ano.
<laughs> Taga-video, oh. Sakit sa kamay, oh. Ano ba, oh? Nadali na.
Guys, ito lahat ang huli namin.
Nadali na, oh. Oh. Ganyan kami kalupit. Puno ang bangka.
Ito, maliit. Talaga, sa maglalangis. <laughs> Tsaka ito.
Ay, nasa maglalangis yun, oh.
Ito.
Ah, sa maglalangis.
Sa maglalangis din.